Dito no, pwede. Pwede ako maglagay ng bracket, no? Yan, no? Mahabang bracket, tapos malaking plaka, no? Tapos paharangan yung headlight ko. <laughs> Diba, Sen? Ganyan ang gusto mong mangyari. Senator Dick. <laughs> Harangan natin yung headlight, no? Tapos lagay tayong bracket. Diyan, dito, mahabang bracket dito, no? Tapos malaking plaka na nakalagay kung ano yung plaka, kung anong region mo, di ba? Stig! Kaya Sen, ano <laughs> naisip mo? Bakit gusto mo ng malaking plaka sa harap? <laughs> Anyway guys, downshiftvinci here. Well, marami nagtatanong or kung ano daw opinion ko regarding sa double plaka bill na yan. Sa totoo lang guys, hindi ako sangayon dyan. Siyempre, Diyos ko. Sino ba may gusto na maglagay ng malaking plaka sa harapan ng motor mo, di ba? Sa Indonesia, meron silang bracket na ganitong design ng motor ah. Tapos yung mga RS150, tapos kung ano na pa motor. Meron silang specific na bracket para talaga sa harapan, paglagay ng plaka. Pero yung plaka na yun guys, ganito kanipis lang. Maliit lang yun. Maliit lang na plaka yun. Ang gusto ni Senator Dick, ganyan kalaki. <laughs> Naghanap tayo na ano ha. Pag may nakita akong karton dito, pakita ko sa inyo kung gaano kalaki gusto ni Senator Dick. Wala makita eh. So yun nga, bakit ganun? Bakit ganun gusto niya ganun kalaking plaka? Na ganito yung size na 250 by 220 ba? Hindi ko alam, centimeters. Gusto niyo maglagay ng malaking plaka sa likod? Sa likod okay lang eh. Okay lang maglagay ng malaking plaka sa likod eh. Pero pag sa harap, Diyos ko naman. Hindi kung ganun kalaki. Ano yun? Pwede na siyang gawing fender, no? <laughs> Ang gawin na ng ano, no, na front fender. No? Yun na rin, para hindi na talaga matalsikan to ng putik. Kasi itong purpose na ito, para yung tubig na dumadaloy, hindi tumalsik sa mukha ng rider. Since maglalagay naman tayo ng ano, malaking plaka dyan, tanggalin na natin itong front fender, di ba? <laughs> Wala na itong purpose. Kaya tanggalin na natin yung front fender na yan, guys. Kung magpaplaka lang din tayo sa harapan. Hindi, kidding aside, unsafe din kasi. Di ba? So like yan, pag may mga kamoteng nagta-top speed, katulad ko, di ba? Kapag umarurot, paano kapag hindi matibay yung pagkakalagay ng plaka? Di ba? Eh di yung wind resistance ng plaka, yung wind force, wow, wind force, yung English na naman si Vinci. Eh di yung tatalsik lang yun, di ba? Possible na yumupi, tumalsik, di ba? Yung box nga, <laughs> yung box ko nga sa likod natatanggal eh, sa harapan pa kaya, di ba? <laughs> Pati yung plaka sa likod, di ba? Natatanggal eh. Sa harapan pa kaya, <laughs> di ba?
<laughs> Pero may sinabi naman si Senator Dick na hindi naman daw totally plaka na malaki, di ba? Hindi naman totally plaka. Pwede daw na ano, na decals, ganyan. Basta mababasa daw sa within 15 meters. Yun din nabasa ko sa batas na pinirma ni President Duterte. Wala pa naman kasi specific na batas, di ba? Meron nang pinirma na magkakaroon ng double plate, pero wala pang specific na batas na kung ano yung size talagang gagamitin, kung anong klaseng material, ganyan. Wala pa naman, hindi pa naman nilalabas. Pero yun nga, yung gusto ni Senator Dick, malaki. Malaking plaka, Diyos ko. Bakit ganon? <laughs> Ba't ganong plaka gusto mo, Senator Dick? Bakit naman? <laughs> Paano na yung mukha ng motor namin? Mawawala kami ng headlight. Lalo na sa mga big bike, di ba? Hindi naman kasi naka-design ng motor na to pang ano eh. Pangharapan ng ano eh, ang plaka eh. Di ba? Ang unsafe nun. Tapos ano pa ba? Meron na balita si Senator JV Ejercito na napigil, hindi ko alam kung ano yung final hearing eh, na hindi na daw itutuloy. Hindi ko sure na hindi na daw itutuloy yung double plate. Pero may nagsasabi na hindi pa daw sila kampante na hindi itutuloy kasi wala pa naman sinasabatas talaga. Oo, tama nga naman yun kasi nga, yun nga, mas better pa rin talaga na nakadiin na, na may batas na talaga na hindi nagagamit ng double plate. Okay lang yung malaking plate eh. Para sa akin guys. Okay lang yung malaking plaka. Parang Thailand, di ba? Para sa Thailand. Pero yung sa harapan, malaking plaka sa harapan, Diyos ko, hindi pwede yun. Sus Mir Joseph. <laughs> Hindi pwede, matatakpan na yung headlight na ba yan? Lalo na yung ilaw na ito, tingnan yung ilaw niya na. Oh, tingnan niyo, nandito yung ilaw. Tapos nandito yung plate. Oh, kung habaan natin yung plate, oh, munta ka, di ba? Diyos ko. Kaya hindi talaga ako sangayon sa double plate na yan. Hindi talaga ako sangayon. And baka nagtataka kayo guys, eh, kasi may hangover pa talaga ako sa ride namin. Mas mauna tong upload na to. Mas mauna tong upload ko na to kaysa sa vegan vlog, sa North Loop vlog namin. Since kakauwi ko na talaga technically guys. I-edit ko lang to, tas yun, i-update ko na. Pero pahintay na lang ng vlog na yun. Pero yun nga, about sa plaka, hindi ako sangayon. Hindi ako sangayon sa double plate na yan kasi nga unsafe. Tayo pang po-provide ng bracket. Tapos ito pa yung nakakainis eh. Kapag hindi ka gumamit ng double plate na plaka, ang mahal ng multa. 'Di ba? As far as I know, 50K? 50K ba or 20K? Or ang worst, makukulong ka. Diyos ko. Anong klase yan? Hindi ka nang gumamit ng plaka, kriminal ka na agad? Anong klase batas to? <laughs> Di ba? Huwag ganon, huwag naman ganon, sen.
Paano mo makukuha ang puso ng mga riders kung pipigilan mo sila? Oo nga, maraming riding in tandem. Maraming riding in tandem, pero maraming inosenteng rider. Huwag mo naman ilahat. Huwag mo naman ilahat, Sen. Di ba, Senator? Huwag naman ganun. Kasi nga, hindi naman yung mga kriminal na yan, hindi naman gagamit ng sariling motor yan eh. Gagamit yan ng mga nakaw. Or, yun nga, hindi sa kanila nakapangalan. Pero kung kaming mga normal na riders, na mga inosenteng riders, syempre, gagamitin namin yung ano, pangalan, sariling pangalan namin, sariling nakapangalan sa motor namin. Diba? Common sense eh. Common sense na lang yung ganun. Yan, katulad sa motor ni Casey, saan niya lalagay ngayon yung motor, yung plaka niya? Kasi nga, lowered yun. Kasi, pag tinaas naman yung ano, yung pag hindi binalik sa normal position yung motor niya, edi magiging ano, titingkayad na siya sobra, mahirapan na siyang gamitin. So para magkakaroon ng discrimination, di ba? Huwag naman ganun, Sen. Huwag naman ganun, Senator. Hindi lahat ng rider kriminal. Huwag mo naman sa amin isisi sa lahat. Isisi lahat ng nangyayari sa ano, dito sa bansa regarding sa riding in tandem. Pero tingin ko, ang pinaka the best na suggestion dyan, i-upgrade nila yung CCTV. Yung CCTV na bawat city. I-upgrade nila kasi ang CCTV ngayon hindi ganyan kalinaw eh. Ang hirap niya ang hirap niya makita. Yes, pinagbawalan na, may mga bayan na bawal ang full face. May mga bayan na bawal ang face mask, di ba? May mga ganun ng bayan. Pero ano nangyayari? Wala. Wala pa rin nangyayari kasi nga yung CCTV malabo. Malabo yung CCTV yung kuha. Kaya yun nga, ang suggest ko, gandahan nila yung quality. Pagandahin nila yung video quality ng CCTV. Tsaka bantayan. Magbantay, maglagay sila ng nagbabantay sa CCTV. Hindi yung hayaan lang nila mag-record yung CCTV tapos walang nagbabantay. Ewan ko ha, may mga bayan kasi na parang ano eh, may nangyayari na sa CCTV pero wala pa rin nagre-report. Late na. Late na nila nalaman. Parang gano'n. Di ko sure ha, di ko sure. Pero yun ang sa tingin ko. So yun. Gandahan nila yung quality ng CCTV. So sige. Mag double plate. Sige, mag double plate tayo. Sabihin na natin na-implement na yung double plate. Pero wag naman yung ganun kalaki. Wag naman yung maharangan yung headlight ng motor. Di sa big bike. Paano yun? Yung mga ibang big bike, di ba, ang headlight nila nasa may bandang baba. Imagine nyo na lang sa may, let's say sa ano, sa Kawasaki Ninja. Pwede sa ano, sa may mga nakikita akong ano, kita akong motor na big bike nasa ano nila, nasa Minsan nasa front fender, minsan nasa windshield, ganyan. Pero sa ganito klaseng design nyo, tingnan nyo, di ba? Sa Indonesia nga, ang nakalagay ng plate dito sa harapan, pero manipis lang. Manipis lang, maliit lang. Hindi siya tulad ng sobrang laki talaga, di ba? Unsafe kasi. Unsafe, ang ginagawa niya. Unsafe na kasi kapag ganun kalaki. Kung sabihin naman natin na decals ang lalagay, sige, lalagay natin yung decals. O, paano naman yan? Mababasa ba yun? Let's say, pahaba. Pahabang ganyan. O, sige. Simula dito, o. E, C, A, C, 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 C. O. Mababasa ba agad yun? Hindi naman eh. Kaya yun nga, ang suggest ko, gandaan nila yung quality ng CCTV. Upgrade yung CCTV. Kung magdo-double plate sila, manipis lang. Huwag naman yung sobrang laki na unsafe na sa ibang tao. Kapag yun nga, kapag nayupi, nilipad, oh, edi hazardous pa, di ba? Kaya sana, ano, pag-aralan nila mabuti, tsaka yung offense, grabe yung offense eh. Kulong agad, 20K agad, 50K agad, Diyos ko. O worse pa, ito nga, sa June, katapusan ng June 30. Hindi ko alam ha. Kailangan bagong rehistrado yung motor mo. Yan ang hindi ko alam eh. Yan ang hindi ko magets eh. So, paano yun? Kakarehistro lang ni Casey, paparehistro ulit. Kakarehistro ko lang, paparehistro ulit. Ganon ba mangyayari? Kaya sana, pag-isipan nilang mabuti yan, pag-aralan nilang mabuti, i-revise nila kung kailangan, di ba? Para wala masyadong ano, wala masyadong reklamo sa ibang rider. Yan. And speaking of riders, guys, hindi ko alam kailan ma-upload to, pero tingin ko sa Sabado or bukas, tingin magkakaroon ng Unity Ride ang iba't ibang riders sa White Plains sa March 24, 2019. Sunday yon. And sorry guys, pero hindi ako makakapunta doon kasi maglilipat kami ng kwarto ni Casey. <laughs> Papaturo ako sa kanya. Kaya, pero suportado ko yan. Suportado ko yung ano na yan, yung advocacy na yan regarding sa double plate. Na hindi ako sang-ayon sa double plaka na yan. So yun, isipin nyo na, saan ko lalagay, di ba? Ano yung itsura ng ano? Yung ano, may mga nagsasabi na ano, magwawala yung itsura ng motor, mawawala yung forma, ganyan. Wala sa akin yun. Ang sa akin, yung safety. Safety, offense. Tsaka yung pag-provide nila ng bracket na matibay. Kasi mamaya, yun nga, papagawa ng bracket, hindi naman matibay. Yung offense, sobrang laki. Diba? Tapos yung sobrang laki ng plaka. Kaya sana pag-isipan nila yan, guys. Pag-isipan nila. So, yun lang guys. Yun lang yung opinion ko regarding sa double plate. So, yun nga, mas maunang ma-upload to kaysa sa vegan vlog ko. Teka, ilang minuto na ba? Naka 12 minutes na pala. Mas maunang ma-upload to kaysa sa vegan vlog ko since edit ko pa yon. Medyo marami-rami yun kasi yun nga, may hangover pa ako. And alam ko kasi nagli-leak tong ano ko eh. Itong oil ko eh. Itong crankcase ko eh. Parang alam ko nagli-leak eh. Hindi ko alam kung naano yung lumumag lang ba yung tornilyo or sobra yung nalagay ko or talaga yung nagli-leak.
So yun na lang siguro guys. Ha? Yun na yung opinion ko sa double plate. Hindi ako sangayon, lalo na yung offense. Tapos ganun kalaki, ganyan. So yun. Anyway guys, maraming salamat sa pagnood, sa pagla-like, sa pag-share, maraming salamat sa pagkikinig. So yun. Anyway guys, you all know the drill. Ride safe. Peace out. Senator Dick, ipasok, kasi kayo rin may kasalanan yan guys eh. So totoo lang eh. Di ba? Lagi nyo sinasabi sa Facebook, ipasok si Dick. <laughs> Ipasok si Dick Gordon sa Senado. <laughs> Loko kayo, kayo rin may kasalanan yan eh. <laughs> Ay nako.